Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Pisces sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo, itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender, mamaya gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko ang masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative, depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Ganda sana to. Anong nangyari dito? Parang nagkagulo. Nine of Cups. The Fool, Five of Wands. Ano kaya itong Nine of Cups? <laughs> Nine of Cups, Five of Pentacles. Ano eh? Teka, teka. Medyo conflicting eh. Hmm. So, ang wish ba? Wish baga ng iba sa inyo? Sabihin nating mabayaran ang mga dapat bayaran kasi may financial issues dito. Since nandito yung Queen of Pentacles, more like magkakapera ang iba sa inyo. Mm-hmm. Kasi ang Queen of Pentacles, yan yung card na nagre-relax ka na lang. Kaya nga, yung Queen, di ba? Sabagay, King, yung Queen at King, di ba, nakaupo na lang sila sa trono nila na para bang um, kontento na sila sa kung ano meron sila or financially stable na sila in a way na pwede na sila makapag-relax, hindi na sila masyadong nangangamba sa topic ng pera, kaya yun, nakaupo na lang sila. So ngayon, itong Queen of Pentacles, ang dating sa akin, um, sa period na to, magkakapera nga. Kaya nakaupo na lang siya dyan dahil mababayaran naman ang mga dapat bayaran. Hmm. Ngayon, The Fool, Ito kasi sabihin natin may kinalaman sa freedom. Siguro dahil nga uh, magkakapera ang iba sa inyo. Na para bang may someone na ayaw makita ang iba sa inyo, na nagre-relax lang. Hindi na to toxic, hindi na mo problema. Na nagagawa ng iba sa inyo ang gusto nilang gawin. Kasi nga, nandito yung presence ng Queen of Pentacles. So, ito yung card ng comfort at contentment. Na somehow, naiinggit. May naiinggit dito sa Five of Wands kasi pwede rin tong rivalry, competition, or siguro gusto nilang maambunan din sila ng pera, pero since Queen of Pentacles ay medyo barat, kasi priority ang security. Eh, baka hindi maambunan yung umaasa dito. Ngayon, maghihinakit kasi nagtampo. Hindi na libre or hindi na bahagian ng grasya. So, for some reason, eh, magkakapera nga ang iba sa inyo. May, may maiinggit. Okay? Ganun dito, oh. Ganun ang dating dito sa Five of Wands, kaya nag-away. Kasi, yun nga ang Nine of Cups, wish. Na magkapera. Kasi dito, um, ano eh, poverty kasi itong Five of Pentacles. Tapos dito, nagkapera. Bro, ang layo ng nirating transition ba? From Five of Pentacles, naging Queen. Pero mas maganda kung nasa King na, di ba? Kasi kung King, yun na yung ano, uh, sukdulan. So, mas established siya yung King kaysa sa Queen. So, ganun ang nangyari dito. May inggit or naiinis kasi nakikita ng taong to na hindi kayo nahihirapan, relax lang kayo. Na para bang bakit siya ganoon, yung sitwasyon niya, lagi siyang problemado, na para bang yung projection, may projection na, na nangyayari dito.
Na parang bang sinisisi niya yung, yung iba sa inyo sa nangyayari sa buhay niya. So, anong connection nyo, di ba? Ganun, yung mga tao kasing ganun ang set of mind. Na para bang yung uh, problema niya, pinapasa sa iba. Doon papasok yung inggit. Na hindi naman kasalanan ng iba sa inyo kung magkapera or maganda ang sitwasyon ng iba sa inyo, di ba? Na kumbaga feeling mong isa dito eh hindi fair. Na dapat sa kanila napupunta yung blessing na natatanggap nyo. Di ba? Ganun dating. Which is mali yun. Pero may mga tao ngang ganun ang set ng mind. Or siguro dyan napapasok yung bullying, cruelty. Anyways. Or rudeness. Pwede rin. So may someone na cruel, rude, uh, evil, in short. Ngayon, tingnan natin anong detalye pang mahuhugot natin dito. Well, ang dating sa akin, yung pumasok sa isip ko habang tinitingnan ko yung picture. Eto kayo eh. Masaya. Et, eto kayo yung <laughs> aso, asong daldala yung pera. Na parang, etong perang to ay ito. Inaalok nyo sa kanya. Sa taong to. Na evil. Na hindi nyo alam na evil. So in short, sinishare nyo yung blessing na natanggap nyo. Pero tong evil person, siya na nga yung sinisharean, siya pa yung tumatanggi. Diba? Ang weird. Pero may ganun talaga. Kumbaga, ma-pride. Na ayaw niya magmukhang poor or sabihin natin Um, ayaw niya ng utang na loob mula sa iba sa inyo. Ganyan. Kumbaga, binibigyan mo na nga eh. Or nagrereklamo pa, nasasabihin eh, ba't ito lang, ganun, ganun. Siya na nga binigyan. Di ba may case na ganun? Kumbaga, binigyan mo na nga. Naghahanap pa ng iba. Choosy pa. Di ba? May case na ganoon. Kaya yun, din natanggihan niya. Siguro ina-expect niya money. <laughs> Money yung bibigay sa kanya. Pero ang binigay ng iba sa inyo ay food. Mm. Food or gamit. Ngayon, hindi niya type. Pwedeng ganoon. Yung scenario. So, mabuti namang in- ang intention nyo dito, oh. Na gusto nyong ibahagi yung kung anong meron kayo. Yung blessing ba? Kasi from nine of pen, nine of cups, oh. nine to, oh. nine of cups, nag-level up sa ten of cups. Kasi ito, yung saya nito alone. Ito, yung saya nito, pwede mo i-share sa iba. So, ito, inaalok mo, inaalok nga, binibigay ng Page of Pentacles dito sa evil person o cruel. Ayaw niya pa. Kaloka naman. Since mahaba-haba na itong video natin, eleven minutes na. Mag-end na ako dyan. Okay? Hindi naman love reading yun. Siya ay general reading. Since hindi nga love reading, wala tayong clue. Hindi na ako gagamit ng mga clue-clue. Yung clue na zodiac sign, description. So, para lang yun sa mga inner relationship. Dito na lang tayo sa susunod na deck. Dito naman sa deck na to, papasok yung general prediction. Kanina general reading. Ngayon, general prediction. Baka dalawa. Hindi, isa lang. Intuition. The red flags you ignore now will come back to bite you later. Mm-hmm. Oh, communicate, compromise, forgive, work it out.
Ah, well, ang dating sa akin, binabalaan ng iba sa inyo sa topic ng reconciliation. Ngayon, yung iba sa inyo, gusto pa rin makipag-ayos dito sa taong nakaaway nila for some reason. Baka ex to. Ngayon, kung sakali man na mangyari yung reconciliation, dun papasok yung the red flags you ignore now will come back to bite you later. Okay? So, ibig sabihin, kailangan na talagang i-let go itong person na to. Hindi na dapat binibigyan ng second chance or hindi na dapat nakikipag-ayos pa. Kasi nga, useless. So, magkaayos man ngayon, maya-maya, or after long days, kaaway din. Ulit. Dapat din na kinakausap din kasi may communicate dito. Ganun eh. Para bang tatama to sa mag-ex. Kasi yung desire na makipagbalikan, makipag-ayos, dito tatama eh. Bakit gusto-gusto mo, gusto-gusto pa nung tao dito makipag-ayos, di ba? Kung alam na nga sa sariling uh, may nagbabadyang danger. May awareness naman sila, may intuition nga eh. Alam nila yon. Kaya lang nga, sa kagustuhan nga na uh, makausap pa or maging sila ulit, willing ba? Ganun dating, willing yung tao dito na pabalikin sa buhay niya yung nakaaway niya or nag-cause ng harm o danger. Na para bang siya sa sarili niya, wala na siyang pakialam kahit ano pang mangyari sa kanya, for as long as magkaayos sila nitong taong to. Kaya parang dating sa akin, dahil nandun yung strong desire ng pakikipag-ayos, eh mukhang tatama to sa mag-ex. Na para bang sinasabi dito sa taong to, kasi general prediction to, di ba? Whether para sa inyo to or para sa someone na malapit sa inyo na attached pa rin sa ex, ganito ang scenario kasi eh. Gustong-gusto pa rin yung ex, hihintay pa rin, minamanifest pa rin, kahit alam sa sarili na toxic. Kasi, ang dating malaki yung chance na na mamanifest nila pabalik sa buhay nila tong taong to, kaya lang sasaktan lang sila ulit. Kaya sabi dyan, the red flags you ignore now will come back to bite you later. Eh sa bagay, willing naman yung iba sa inyo na masaktan, edi bahala na sila, di ba? Pero dito binibigyan ng awareness Yung iba sa inyo, na-attach pa rin dun sa toxic person na masasaktan lang din ulit sila sa bandang huli, na nagsasayang lang sila ng panahon. Okay? Pero kung willing nga talagang i-embrace <laughs> yung ganong senaryo na masaktan ulit, edi choice yun, di ba? Choice yun ng iba sa inyo. Or itong bida dito kung hindi man para sa inyo. Okay? Kasi nga, baka para to sa kakilala nyo na recently lang nag-break up. Di ba? Yung kakilala at yung uh, partner. Anyways, di- oh, divorce na nga ngayon, no? Experiencing a breakup. Commitment. Things are getting serious. Ayun na nga, magkarugtong lang sila. Diba? Break na sila. Yung isa nga attached pa rin, nandun pa rin yung commitment. Naghihintay pa rin dito na mag-reconcile sila. Eh kaya lang nga, binibigyan na nga ng intuition dito na wag nang i-manifest or else masasaktan lang ulit sa bandang huli or baka mag-cause pa ng danger. Diba? Pag sinabi mong danger, di natin masasabi kung anong pwedeng mangyari. Baka magsisi sa bandang huli. Diba? Kaya, mag-ingat. Dito na papasok yung be careful what you wish for. So, okay, magkarugtong lang sila eh. Honeymoon. <laughs> Oh my God! Parang magkakarugtong lang sila eh. Oh, malaki chance ng karugtong silang tatlong spread. Kasi magkakaayos sila. Malaki chance magkakaayos. I-ignore ng bida natin yung red flag, ano. Tapos dadating ulit sila sa period ng honeymoon phase. So, syempre, pag ganun, um, sobrang close nila sa isa't isa o magchuchuktsakan sila, ewan ko sa kanila. Pero ngayon, ang dating dito, sinungaling nga. Eto na pala yung intuition. Kaya binabalaan yung bida na wag na magtiwala ulit kasi nga sinungaling yung partner. Lolokohin lang siya ulit. Hmm. Kapag pinagsama mo tong dalawa, Parang ang dating, yung sinasabi niya magbabago na raw siya, alang-alang sa bida natin, para lang magkabalikan sila kuno-kuno. Joke lang yon. So, ewan ko kung anong gusto niyang mangyari. Bakit gusto, gusto niya pa bumalik kung ganun din lang na niloloko niya yung bida natin. Siguro para sa financial security, or inuhututan niya ng pera yung bida natin, or wala siyang matiran. Kaya wala siyang ibang choice kundi bumalik-balik pa rin kahit nagloloko siya. So again, may something ba na meron yung bida natin na di niya ma-let go, although toxic siya or sinungaling or niloloko niya yung partner niya. Itong partner, yung bida. Kahit niloloko niya yung bida niya, bida natin, bumabalik-balik pa rin siya after niya gawin yung kalokohan niya. So again, ang naisip ko lang ay dahil wala siyang bahay or dumidepende siya dito sa bida na bida natin para sa financial support or para sa reputation sa ibang tao. Masabi lang na sila pa rin. Na para bang ginagamit niya lang yung bida natin, in short. May pagka-user yung partner niya. Kaya ayun, sabi ng intuition, aware naman siya sa ganitong ugali ng partner niya, pero ini-ignore niya nga. So, ang dating masasaktan at masasaktan lang din siya sa bandang huli. Kaya habang maaga, eh, literal na lumayo na. Kung magbalik man yung partner na yan, wag na replyan. Or maganda siguro i-block na lang kasi malaki chance na babalik siya para makipagayos. So whether nangyari na to o mangyari pa lang, ganun eh. Iisa lang yung direction. Nagkahiwalay, tapos yung partner ay sinungaling. Tapos ila love bomb niya. Ila love bomb nung partner dito yung bida natin. Kaya, kaya may honeymoon phase. Pasasayahin niya kuno sa maikling panahon, bibili lahat, bibigay lahat ng gusto, or ibibili, or ibibigay. Basta ganon.
Tapos, sa bandang huli, yung mga pangako niya, hindi niya matutupad. Parang pinaasa lang niya yung bida natin. Lalo na kung magbabago na daw kuno. Eh, liar to, oh. Be careful of someone sneaky. Lalo sinungaling or cheater. Eh, parang wala nang pag-asa yan. Kasi, binibigyan tayo ng babala dito ng intuition. The red flags you ignore now will come back to bite you later. To bite later. Anyways, dyan na tayo mag-end. Sa part na yan, sa general prediction. Kasi may general advice pa tayo. Poise-poise na yung kamay ko. Kasi mainit dito. Hindi naman mabuksan yung electric fan kasi kanina binuksan ko eh habang nagre-read ako. Ngayon ang ingay ng electric fan sa video. Kasi yung hampas ng hangin tumatama sa mic. Anyways, kukuha lang ako ng tatlo dito. Tatlong card. Babasahin ko na lang para mabilis. Kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Oh. Ito. Kaya nasobrang sa zoom. Ayan. Marriage. The marriage of souls in the in the union of two divine opponents. Uh, so may ikakasal pala, no? Or kakilala nyo. Pero babasahin ko na nga lang para mabilis. Accept. Be prepared to accept what fate has in store for you. At ang huli, honor. So sabi, treat the people you love with respect and you'll find your relationship becomes stronger. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.